Hanap, hanap kita, oh my mama.
Itiwan niyo ako! Sa'yo, dadalhin
Gising! Gising na! Gising pa! Gising!
Ate!
Sino sa inyo mga kutong lupa ang nag-istorbo ng pagtulog ko? Ikaw na naman, Peewee! Ha?
Hindi po! Hindi po ako! Hindi po! Siya po! Siya po! Siya po! Siya po gumawa!
Ano nang update? Nagpunta na ba kayo sa mga pulis? Yung mama niya. Gusto ko siya makausap.
Huwag na, Zack. Isa pa, wala rin naman siya dito eh.
I just want to help.
Tumulong ka sa sarili mong paraan, Zack. Patunayan mo na hindi nagkamali si Maricel sa desisyon niya na maging kaibigan ka.
Chang, mapapagod ka lang yan. Aksayin mo lang oras mo kakasigaw dyan. Pahingay mo na lang yan.
Isaksak mo dyan sa makitid mong utak na boyfriend ko, si Julio. Kahit kailan, hindi ko magugustuhan yung boyfriend mo. Pero wag na wag mo akong kakalabanin. Ako ang magbibigay sa'yo ng parusang hindi mo magugustuhan. Ano? Gusto mo na matulog, ha? Buksan mo na yan, Danny! Pasok! Ikandado niyo yan, ha? Siguraduhin niyo na. Makalabas yung babaeng yan.
Bakit ang daming tao? Ano nangyari dito, Sarah?
Naku, Ninong, Mami, pasensya na po. Hindi ko po sila napigilan.
Bakit ba?
Gordon, napanood namin sa TV ang nangyari kay Maricel. Kaya pala ilang araw ka na hindi nagbubukas ng karinderya.
Gusto lang namin makaganti sa mga nagawa niyo para sa amin. Parati niyo kami binibigyan ng pagkain galing sa karinderya.
Malaking bagay rin ang pagtututor ni Maricel sa mga anak namin.
Kaya kami naman ang handang tumulong sa inyo ngayon, lalo na sa paghahanap kay Maricel.
Tama, tama.
Handa kaming tumulong.
Salamat sa inyo.
Julio, mag-usap nga tayo. Tapatin mo ako. May gusto ka ba sa Maricel na yon?
Seryoso ka ba dyan?
Oo. Pinagtatanggol mo siya? Alam mo, pakiramdam ko nga eh. Iniiwas mo lang siya sa mga parusa ni Chang.
Nagseselos ka ba sa kanya?
Ano ba, Julio? Sagutin mo na lang yung tinatanong ko. May gusto ka sa babaeng yon?
Wala! Yan ang gusto mong marinig, di ba? Alam mo, kung makikipag-away ka lang sa akin, at kung paiiralin mo yung selos mo nang wala sa lugar, huwag ngayon. Pagod na pagod ako, ha? Saka na lang tayo mag-usap kapag matino na yung utak mo.
Anak, buti naman umuwi ka na. Kanina pa ako nag-aalala sa'yo. Tawag ako ng tawag sa cellphone mo pero nakapatay ata. I heard what happened to Maricel na rin. Laman na rin siya ng news. May balita ka na ba sa kanya? Nagulat din ako. Maricel is a good person. And she doesn't deserve what happened to her.
Ma, di ko alam kung saan ko siya hanapin.
Anak, alam kong pinagdadaanan mo, pero anak, hayaan mo na lang na iba yung maghanap sa kanya, okay? Baka naman ikaw ang mapahamak.
Pero hindi po ako matatahimik hanggat wala pa si Maricel.
Don't worry, okay? Maraming kakilala ang daddy mo na pwedeng tumulong sa atin. Malapit na rin naman siyang umuwi.
Teka, Mama! Nakalimutan mo ba?
Hindi, syempre.
Shake muna tayo.
Syempre.
Yeah! Shake, shake, shake! Mwah! Hindi kita ipagpapalit sa kahit kanino. Hmm?
Promise?
Mwah! Mwah! Mwah!
Oh my mama,
Huwag ka na magalit. Smile ka na. Sige na. Ayan o. Ang ganda-ganda ng mama ko kaya pag nakangiti.
Shake, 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 shake. Shake, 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 shake. Na.
Mama! O ano, bagay ba? Alam mo, Mama, ang ganda talaga ng tela na pinili mo para sa akin. Tapos, tignan mo, oh, yung blouse ko, sukat sa sukat. Ay, excited ka talaga. Oh, Mama, bakit? Umiiyak ka ba?
Natutuwa lang ako dahil dalaga ka na.
Sus! Umiral na naman ang pagiging drama queen ng mama ko. Mama, ako pa rin yung baby mo. Ako pa rin yung nag-iisang Maricel ng buhay mo. Ako yung karinderya partner mo. Ang kabady mo sa panonood ng mga teleserye at higit sa lahat, ako pa rin yung nag-iisang partner mo sa pag-shake, shake, shake sa lahat ng hamon ng buhay.
Talaga?
Oo naman.
Tama na itong drama na to, ha? Baka malate ka pa sa school. <laughs> First day mo pa naman, nasa high school. Ay, naku. Teka muna.
Ano ba?
Ito ay isang Saint Benedict Medal. Bigay sa akin ito ng daddy ko nung 7th birthday ko. Ito raw ang gagabay sa akin sa lahat. Kaya ngayon, ibibigay ko naman siya sa'yo. Lagi mong dadalhin yan. Lagi mo isusuot. Para lagi mo akong kasama. Maski saan ka magpunta.
Salamat po.
Hoy! Dilat na araw, mga tulog pa kayo! Gising! Ha? Pinapalamon ko ba kayo para matulong? Mga hinayupak kayo, mga peste! Tayo! Bangon! Ano? Ha, Peewee? Kinukunutan mo ako ng ulo? Ha? Gusto mo paalmusal ko sa'yo itong padlock? Tayo! Ano? Galaw! Ano? Ano tinitingnan mo? Tingnan mo. Tayo! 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 Gusto niyo talaga mahampas? Sino gusto?
Sige na.
Sino gusto mauna? Tayo! Galaw!
Biyernes ngayon. At pag ganito ang araw, bibinyagan lahat ng mga tao dito.
Binibinyagan?
Hoy! Bayan! Hindi ka prinsesa at hindi to palasyo! Kaladkarin mo nga yan palabas!
Siyang!
So makatikim na naman, ha?
Halika na. Alam mo, pwede ka magpasalamat. Binigyan kita ng damit.
Hello, Dad. Pwede ko po ba kayong maistorbo kahit sandali? May hingi lang po sana akong favor sa inyo eh.
Anything for my unico hijo. Basta't kaya kong ibigay, ha?
Kasi po, Dad, I have this friend. Nawawala po siya eh. Actually, kinidnap po siya. Gusto ko pong humingi ng tulong sa inyo kasi di ba may connection po kayo sa military and police. Baka po pwedeng may maitulong kayo sa paghanap sa kaibigan ko.
Sinong kaibigan ba yan? Kabarkada mo ba? Bakit siya kinidnap?
Bagong friend ko po sa school. Nakilala na po siya ni Mami. Actually, siya po yung kinikwento ko sa inyo, si Maricel. Nakita daw po kasi sa CCTV footage na dinukot siya ng mga armadong lalaki. At hanggang ngayon po, wala pa rin pong balita sa kanya eh.
Sige, anak. Tatawagan ko na lang yung kilala kong opisyales.
Thanks, Dad.
Hindi po ako! Hindi po siya po! Siya po! Siya po! Siya po gumawa! Hindi po ako! Hindi po ako sumigaw! Siya po!
Peewee, mag-usap nga tayo. Bakit mo ginawa sa akin yun? Alam mo ba na masama ang ibintang sa ibang kasalanan? Hindi tama yun, Peewee. Bakit mo ginawa sa akin yun? Alam mo ba na masama ang ibintang sa ibang kasalanan? Hindi tama yun, Peewee. Pero sige, palalampasin ko yun. Ano ba nangyari sa'yo? Sino yung ate na sinasabi mo?
Hindi kita kaano-ano. Kaya wala kang pakialam.
Ilagay ko na rin yung ano.
Oh. Don.
Halika na. Umalis na tayo.
Don, tingnan mo tong ginawa ni Rick, oh.
Baka sakaling makatulong.
Maraming salamat. Malaking tulong to.
Halika na siguro para mas marami pa tayong mapaskilan nito. Hmm?
Tsaka nga po pala, Ninong, yung mga kapitbahay po nasa labas para tumulong din po sa pagpapaskil tsaka paghanap kay Maricel.
Maraming salamat po sa inyo. Maski pa paano, mabait pa rin sa atin ng Diyos. Hindi pa rin na tayo iniiwan.
Halika na. Sarah, ikaw ang magsara ng bahay natin.
Ganito lang yan, ate. Unahin mo muna to. Ayan. Tapos tingnan mo yung kamay ng kaliwa't kanan. Ayan. Ganyan lang, di ba? Tapos, suot mo na to. Ayan. Ayan na siya. Tapos, ilalagay mo na siya dito.
Salamat, Ron, ha.
Ayan, tama. Ayan. Ayan, ikabit mo muna siyang matibay. Ayan. Ayan, ang galing mo na yan. Ayan. Ito.
Makinig kayong lahat.
Ayan na naman siya.
Bakit?
Sasabihin na ni Madam yung mga trabahador na hindi nakakota. Tuwing Biyernes, ginagawa niya yan. At kapag kasama ka sa listahan, tsak, parurusahan ka.
Kapag tinawag ko ang pangalan nyo, pumila kayo dito sa harapan ko. Jonathan. Marlon. Marlon! Di ba tinawag kita? Ha? Di ba?
Ano ka?
Ah.
Hoy, tayo dyan.
Bing nga, di ba? Bobo ka ba? Ha?
Tayo dyan!
Oy! Huwag niyo naman siyang saktan!
Huwag kang makialam dito!
Maawa naman kayo sa bata!
Sabi, huwag kang makialam dito!
Tumayo ka dyan, tumayo ka dyan. Pasin kita. Empoy.
Empoy! Madam, ako na lang po parusahan niyo. Huwag naman yung kapatid ko. Maliit pa siya eh.
Eh, ano ngayon kung maliit? Eh, may mas maliit pa nga sa kanya. Huwag mo nga akong gaguhin. Doon ka nga! Chopper!
Empoy!
Dito ka! Dito ka!
Empoy!
Dito ka!
Ay!
Diyan ka!
Hoy! Tumigil ka! Tumigil ka! At ang pinakahuli, Maricel. Maricel. Tumayo ka dyan. Hindi ka tatayo. Talagang gusto mong lapitan kita para hatawin? Tayo! Kayong lima hindi umabot sa kota ninyo. Kaya kayo mapaparusahan!
Chang,
Ano?
hindi talaga makakakota yan. Eh, bago lang yan eh.
Anong pakialam ko kung bago siya? Kung determinado talaga kayong lahat na kumota kayo kahit hindi kayo kumain, gagawin ninyo! O di ngayon, magugutom siya! Hala, dali na yung mga yan doon! Ano ba hinihintay nyo? Dali nyo lahat ang bata!
Empoy! Empoy!
Lahat, sabi ko! Lahat! Galaw! Gusto mo mahataw? Galaw! Pumunta ka doon, tumulong ka.
Talaga po, tita? Pwede po kaming pumunta dyan para manawagan sa TV? Okay, sige po. I'll call po pag papunta na po kami. Thank you, tita. Thank you.
Seriously? Talagang nag-e-effort si Zack para makatulong sa paghahanap kay Maricel?
Oo, eh malapit ko na nga isipin na iba na yung feelings niya kay Maricel eh.
I think you're right.
Bakit mo nasabi yan? Miley, may dapat ba akong malaman? Narinig ko kayo ni Ariana na may pinag-uusapan.
Justine, nakita ni Ariana si Maricel the night nung naghahanap sila ni Zack. Eh, hindi ko naman masisisi si Ariana kung hindi niya sinabi kay Zack. Alam mo naman, di ba, na may gusto si Ariana kay Zack?
Anong sabi mo? Nakita ni Ariana si Maricel?
Kuya Julio, ako na lang po parusahan niyo. Sige na po, maawa po kayo sa kapatid ko. Sige na po, Kuya Julio. Kuya Julio, ako na lang po parusahan niyo. Sige na po, maawa po kayo sa kapatid ko. Sige na po, Kuya Julio. Empoy! Ay, okay ka lang. Sige na. Empoy! Ako na lang parusahan niyo! Ay, Empoy!
Umalis ka dyan!
Kuya Kuya Julio, ako na lang po parusahan niyo. Maawa kayo sa kapatid ko. Kuya Julio, sige na!
Alam niyo naman yung patakaran, di ba? Sige na! Sige na!
Kuya Julio!
Sige na!
Empoy, babalikan kita! Empoy! Empoy!
Kung ginagawa niyo lang maayos ang trabaho niyo, hindi mangyayari sa inyo yan!
Baka naman pwedeng palampasin to. Maawa naman kayo sa mga bata!
Ang patakaran ay patakaran.
Hindi ka ba naaawa sa kanila?
Matagal na nilang ginagawa yan dito. Ginagawa ko lang yung trabaho ko.
Eboy! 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 Eboy, gumising ka.
Hoy! Ba't tinutulungan yung bata? Bitawan siya!
Pabayaan mo ako!
Kayo! Wala sa pwesto niyo! Kayo! Hoy!
Saan ka pupunta? Bakit mo bitbit yung kutong lupang yan, ha? Saan?
Nahilo si Eboy, kailangan natin siya dalhin sa ospital.
At sinong may sabi sa'yo na pwede mong dalhin yung kutong lupa na yan sa ospital, ha? Nako, nalipasan lang yan ng gutom. Nag-iinarte lang yan.
Ganyan ba kayo kamanhid? Buhay ng tao pinag-uusapan natin, hindi laruan! Hayaan niyo na lang ba mamatay yung bata? Nakikiusap ako. Hayaan niyo ako na lang magdala sa kanya sa ospital. O kahit kayo na lang. Nakikiusap ako. Maawa naman kayo sa bata.
Pagkatapos ng ginawa mo sa amin mag-ina, may gana ka pang magpakita ng mukha mo sa akin. Umuwi ka na. Baka mahawa ka pa sa kabaklaan dito.
Na paano ka? Bakit ang dami mong peklat?
Di lang ikaw at ang mga bata na may pinagdadaanan dito, Maricel. Kung iniisip mo na ikaw na nakakaintindi sa mga paghihirap nila.
Hindi naman sa kinakampihan ko si Ariana. I know na mali yung nagawa niya. Pero bro, ang tagal niyo na magkakilala. Itatapon mo na lang lahat yun dahil kay Maricel? Eh, kailan mo lang ba siya nakilala?
Pero sa saglit na panahon na yon, Binago niya ako, Justin.
Hindi siya nakakapagsalita.
Nakuha na po siya ng sindikato ng ganyan. Hindi nakakapagsalita at nakakarinig.
Gordon, tibayan mo lang ang loob mo. Basta tandaan mo lang kapag nasa harap ka na ng kamera mamaya, sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin.
Sa oras na meron ka na namang gawin na hindi ko gusto, ibibigay kita kay Boss Bert. Nagkakaintindihan ba tayo? Ha?
Sa mga dumukot sa anak mo. Baba? Nakikiusap po ako sa inyo. Ibalik niyo sana sa akin yung anak ko.
Palabasin niyo yan!
Sumama ka na! Sumama ka na para hindi ka masaktan! Tara, labas!